Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aming pong ibabahagi namin sa inyo ay uh, patungkol pa rin po dito sa aming mga alaga dito sa aming backyard farm. At pati na rin po ang mga tanim-tanim namin dito sa uh, tabi ng bahay po namin ay ipapakita po namin sa inyo kung ano na po ang nangyari sa kanila. Nakita ito po ang kamatis na to. Ah, napakaganda po ng kanyang pagbibigay ng bunga sa amin dahil pangatlong harvest na po namin dyan. Kahit isang puno lang yan siya, marami po siyang magbigay ng kamatis sa amin. At uh, yung mga ampalaya po namin ngayon, uh, magaganda po ang tubo. Uh, dahil minamanual pollinate din po namin yan. Uh, sinubukan po namin mag manual pollinate. Ang alam po namin is yung minamanual pollinate lang is yung sa mga kalabasa, sa pakwan, melon, tsaka yung kiwi. Pwede rin po pala ito sa ampalaya para po maganda din po talaga ang kanyang bunga. Ayan po, magaganda po ang bunga niya ngayon at malalaki. Ayan po, mga kita nyo, mga kanyang mga bulaklak, ang lalaki din. At ang gaganda. At uh, yan naman po ay pasasalamat din po namin sa ating Panginoon Diyos dahil uh, binibigyan po nila kami ng patuloy ng biyaya. Pati rin po itong aming mga tanim na pinya dito ay talagang maraming bunga po ngayong summer na to. Marami na naman po tayong pinya na ma-harvest ngayong buwan ng uh, June hanggang July. Magsasawa po tayo sa pinya dito sa at sa aming bahay. At uh, bago naman po ako magpatuloy muli sa aking kinikwento, kami po hihiling sa inyo na konting tulong po sa pasubscribe po ng aming channel upang lumago pa po ang uh, channel na ito, upang uh, may tulong din po namin sa iba. Pwede na rin po ang mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At uh, ngayon po nakikita nyo ang mga aming pato. Yan na po ang mga future breeders po. At uh, ipapakita ko nga po pala ngayon, nakapisa na ang aming mga uh, sisiw. Ayan, napisa na po. At uh, makita nyo meron po mga puting sisiw dahil po ang um, nanay po nila ay nasampahan po ng uh, forty-five days na lalaki namin. Kaya po meron siyang mga puting sisiw. Bali na crossbreeding na po yung mga sisiw na yan. Ayan, ito po yung kanilang nanay. Nasampahan po yan ng uh, tandang na forty-five days. Kaya po meron mga puti na lumabas sa kanyang sisiw. Sana nga po maganda ang itsura niyan mga paglumaki. Pero may mga spot-spot po sila na black sa kanilang balahibo. Pero hindi po karamihan eh. Parang polka dot lang po. Ayan, nakikita nyo na konting spot lang po ng itim. I-update po namin kayo kung ano po yung itsura nito, kung makasurvive po silang lahat. Sana ay makita ang lahi na yan paglaki nila. So ayan po. Nilipat na namin sila sa kulungan dahil para hindi po mahulog yung kanyang mga sisiw. Magsisitalo na na po kasi yan kapag hindi po po namin inilipat dito sa kulungan talaga. At uh, sayang naman po kung may mababawas kapag uh, tumalon sila, mapilayan o kung ano man makain sila ng kung predator na nandyan sa baba. At uh, dito naman po tayo sa ating mga biik na ngayon po nag-start na po silang magkulit. Ayan po, nakikita nyo, takbuhan sila ng takbuhan. Kahit na nandyan pa yung nanay nila, wala silang pakialam. Basta makapaglaro lang sila. Yan po ang mga piglets namin na nakasurvive na sila ng third week. At uh, ngayon, malapit ilang araw na lang, malapit na silang mawalay. Nakita nyo yung mga biik na yan, oh, meron pa nga silang mark sa, sa kanilang mga katawan. Nakalimutan ko kung ano nang ginawa sa kanila. Kung in-injectionan ba yan or oo, in-injectionan pala muna yan ng vitamins. Bali, ang video na po na ito ay uh, wala pong masyadong mga info or mga advice tayo or mga tutorial. Basta for inspiration lang po ang video namin na ito ngayon dahil uh, yung nangyari po sa aming biik ngayon na nakasurvive na sila. At uh, tuwan-tuwa po kami. Sana ma-inspire din po ang iba na ganito ang gawin nila sa mga future na biik nila. Uh, kami po kasi pagka nanganak po yung baboy namin, hindi po namin yan winawalay sa kanilang nanay. Hindi po namin yan sineseparate sa isang uh, nursery nila, nursery pen, uh, para po talagang makadeding sila sa oras na gusto nila.
Ah, makita nyo naman po ang resulta. Kapag ganyan po ang uh, ginawa nyo po sa inyong mga baboy, uh, yung mga biik nyo po talaga ay magiging maganda ang paglaki. At saka ito nga po pala, konting info na lang din po pala. Ito yung biik namin na isa na nakalabas. Pwede naman pong lumabas ang mga biik. Ayan, para po sa mga baguhan, katulad namin, uh, pwede naman po talaga lumabas ang mga biik kapag hindi pa po ito napupurga. Uh, basta wala naman po masyado silang uh, makukutkot dyan sa labas ng paligid namin. Ayan po, kita nyo na sa labas talaga siya. Hindi naman po namin uh, uh, pinasok kaagad para ma-experience niya kung ano yun dyan sa labas. Pero po, tandaan nyo po, once na napurga na po ang ating mga biik, hindi na po yan pwedeng palabasin. Pero kung two weeks po hanggang third week nila, hanggang twenty-ninth day, basta hindi pa po kayo nagwawalay at hindi pa po kayo nagpupurga, pwede pa po yang palabasin mga biik. Yun po, may konting info pala din dito sa ating video na ito. At uh, ipifeature ko na din po yung aming inahin na manganganak sa June twenty-three. Yan po yung aming large white na inahin. Uh, sana madagdagan yung kanyang anak. Nanganak siya ng sampu ng nakaraan. Sana madagdagan pa yung kanyang biik sa June twenty-three kasi sabi po ng ni Mama, mas malaki daw po kasi ang kanyang tiyan ngayon kaysa doon sa dati niya, sampu yung kanyang inanak. Sana nga po mas marami ang kanyang anakin ngayon para more harvest to come po pagka nadagdagan ng kanyang mga biik sa June twenty-three. At hanggang dito na lang po ang video na to. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po tayo ng ating Diyos na may kapal. Paalam!